Imagine kung nakatira ka sa isang bansa kung saan walang masyadong pakikibaka, walang masyadong sakit, walang issue, walang trauma, at parang imposible, di ba? Ang video na ito ay magpapaunawa sa iyo ng isang napakahalagang aral sa iyong buhay. Kaya manatili ka habang dinadala kita sa isa sa mga pinakanatatanging lugar sa mundo. Isang bansa na magtuturo sa atin ng tungkol sa trauma. Kakaiba ang bansang ito na hindi kailanman na-colonize ng ibang bansa at nahiwalay ito sa ibang bahagi ng mundo sa loob ng mahigit isang daang taon. Ito ay isang maliit na bansa na ang pangalan ay nangangahulugang Land of the Wool o lupain ng lana. Ang birthplace na nagtatag ng isa sa pinakalumang relihiyon sa mundo, ito ang tahanan ng walo sa sampung pinakamataas na bundok sa mundo, kabilang ang tinatawag na Forehead of the Sky, ang Mount Everest. Ito ang pinakamatandang bansa sa Timog Asya at ang tanging bansa kung saan sinasamba ng mga tao ang mga buhay ng mga batang dinidiyos at hindi ito yung dalawang pasa sa dibdib, ang bansang hindi kinupal ng mga dayuhan, ang Nepal.
Tito Jonz T V.
Ang Nepal ay walang araw ng kalayaan dahil hindi naman nila kailangan. Hindi sila kailanman nakolonisado. Sa katunayan, ito ay isang mahusay at petmalu na bansa. Mayroon silang mga militar na dedikado at biyasa. Sila ay madalas ma-recruit ng British Army mula pa noong eighteen hundreds. Bilang isang maliit na bansa, magugulat kang malaman na ito ang ikapitong pinakamalaking peacekeeping contributor sa United Nations. Ipinapakita talaga nito kung paano pinahalagaan ng Nepal ang kapayapaan dahil sa kabila ng pagkakaroon ng maraming grupong etniko at relihiyon, nanatili ang pagkakasundo at paggalang sa kapayapaan sa mga Nepalese. At wala ni isang patak ng dugo ang dumanak sa bansa dahil lamang sa mga pagkakaiba at paniniwalang ito. Ngayon, narito ang ilang mga pambihirang katotohanan tungkol sa kanila. Ito ang tahanan ng naitalang pinakamaikling tao sa mundo na si Chandra Bahadur Dangi na namayapa na noong September twenty fifteen na may taas lamang na fifty-four point six centimeters o twenty-five point five inch, wala pang two feet. Isa sa mga bansa na may kakaibang hugis ng watawat na kadalasang rectangular. Ang numero unong producer sa mundo ng buto ng mustasa na mahalaga para sa ating kalusugan. At kung nakatira ka sa Nepal, nakatira ka sa future. Dahil ang kasalukuyang taon sa Nepal ay taong twenty eighty-two. At kung sakaling bumisita ka sa Nepal, tandaan mo ang mga ito. Hindi mo pwedeng gamitin ang iyong kaliwang kamay upang kumain dahil ito ay tinuturing na marumi.
At hindi mo maaaring hawakan ang ulo ng isang tao dahil ito ay tinuturing na pinakasagradong bahagi ng katawan ng tao. At dahil ilang dekada silang nahiwalay, kaya nilang i-preserve at protektahan ang kanilang kultura. At may ituturo sa atin ang Nepal tungkol sa trauma. Para sa karamihang tao, walang kolonisasyon, walang trauma. Dahil hindi naranasan ng Nepal ang trauma ng pagiging kolonisado at dahil nakahiwalay ito sa iba pang bahagi ng mundo sa loob ng mahigit isang daang taon, halos lahat ng bagay ay nasa kanila. Sa kabila ng pagiging isang maliit na bansa, ang Nepal ay may hawak ng maraming mga record sa mundo. Pinakamataas na rurok, pinakamataas na lambak, pinakamataas at pinakamalalim na lawa, at pinakamalalim na bangin. At ito ay kakaiba. Tinatawag itong maraming magagandang pangalan tulad ng Living Cultural Museum of the World at the Ceiling of the World. At tulad ng Nepal, mas magiging madali para sa isang tao na umunlad kung wala silang trauma na harapin. Ang video na ito ay nagpapaalala sa iyo na tratuhin ang bawat tao tulad ng magandang bansa ng Nepal. Magulang ka man, kaibigan o jowa, huwag maging dahilan para mas lalo maging mahirap ang mga bagay sa buhay ng isang tao. Hayaan sila sa isang kapaligiran kung saan maaari silang maging kung sino sila. Magsikap na gawin ang gusto nila. Tratuhin ang mga tao kung paano mo gustong tratuhin ang iyong sarili. Gawin parang bansang Nepal ang bawat lugar. Huwag kolonohin ang pagiging positibo ng mga tao sa mga negatibong komento. Nasa tahanan, nasa paaralan, nasa opisina, nasa trabaho, kahit nasa kubeta o nasaan ka man, tandaan, huwag maging dahilan ng sinuman upang makaranas ng trauma. So yun, suportahan ang Tito Jonz T V channel sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito at pag-subscribe. Salamat sa panonood at pagsuporta. Hanggang sa muli.